Kwanto mga thirty I B?
<laughs> Ba't si T I B?
Ah,
Infantry ma.
Mga kwanto mga mga
Infantry Battalion.
Oh.
nineteen seventy-one.
Kong, Toy, Kongol Fighter, Kongol Fighter, bukod batalyon. <laughs>
ay, nineteen seventy-one. Mo'y pag-retire na ko na.
Hmm. Ay una de kasako.
Oh, class A man ko.
Ah, uh, sa to pa class.
Graduate man ko ka academy. Camp Crame man ko gikan.
O saan bro?
Oh, oh sixty-five B.
System? System?
five hundred five B, Bravo Company, Katakatag Batalyon.
Ah. Sa to pa. Kuan may ato.
Bago na, bago na, mas ka, bago na, bago na.
Oh.
Type type B may ato kamo type A.
Oh.
<laughs> Sa dugo, dugo.
Ah, sa to sa to pa epoxy to.
Oh, Marin.
<laughs>
Oh, mare.
Basta kay nineteen seventy-one, nineteen seventy-two kami classmate ni Mark Arthur.
Oh. Apa to?
Oo.
Katong niambak sa kula alagpan.
Oo.
Ito sa lagpan.
Mao na, mao na.
Ah.
Si Magellan nineteen oh, nineteen eighty-eight nagsunod na si Magellan.
Ma, ay,
Kisa si Mark Arthur, Mark Arthur.
Oh, Mark Arthur.
Amo to nasundan ni Mark Corre.
ma.
Oh,
<laughs>
Ah. Maayo. <laughs>
basta kay sayo man ko retire, wa man ko nakuha ang twenty ka tuig nga serbisyo, nineteen ka tuig man ko kay giadto man may hulo adto, grabeng gira.
Ah.
Grabe.
Pag kulo.
Kulo, kulo. Kulo nga gulay.
Oh. Kauban bago ba, bago.
Ah, unya, unya tapos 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 dito mo kulo.
<laughs> Sayo ko retire.
Oh, retire mga hadlok dai kas mga bala dai mga mga sixty nga mga armas.
Na di na makaya oy kay di na makaya kay grabeng kalaban sa una. Nya kay P C pa man sa una, personal collection.
Mo. Ay sa una katong P C. Ni file magkaso kay nganong P C man dapat gidugang ag S O.
Oh, P C S O.
Oh, mo tong ni kuan.
Ay, sige, yata shortlist man ang imo. <laughs> Moro to, asa ko akin retire ko sayo. Na pag-retire na ko, mas basko ko man ko, muna nga nga apply ko mga trabaho-trabaho dawat.
Hmm. Hmm.
Dugay po ko nagtrabaho sa kuan pod. Chip cook, chip cook.
Ra, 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 round man ka kay na, nakita nakita man ako.
Oh, apil kawat kay round.
Wala raon. Di mo sugot, ense ka, di mo sugot.
Oh.
Nakita man ako yung sa imong pagtubig.
Ano yung ka na nga? Ano yung nga? Ikaw round. Dili ko dawat trabante round. Nga naman sir, apil kawat.
<laughs>
<laughs> Nel, kinilaw Nel. Marot na tong starboard no? Starboard.
Mister Bot.
Oh. Ah, yawar. Basta oy. Oh, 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 oh.
Hari lang ko na. Itin.
Leo.
Okay, salamat kay pre. Wala na classmate sa una no? Kaya nga oy.
Wa kay nakuan man ko nga kuan.
Kahit magkakagisa ka to eh.
Okay. Natawo man ko nineteen fifty-two man ko.
<laughs> Yawa. Bago na po. Sa una, nine seventy-one. <laughs>
Natawo ba ako natawo? Oh.
Yawa.
nineteen fifty-two ko natawo.
Kana nga kuan lang yun.
Ni-retire ko sa pagka-military kay graduate man gid ko acad- academy. Camp Crame man gid ko. Graduate. Patag ako.
Pay me, pay me, bro, pay me. Pay me.
Oh. P M A gid, Philippine Martyrs Academy.
Mo mo ko na pare bro kay kay kana nga kuan na kuan ako na kay gi kuan ako sa kuan ba na kita na ko kay gikuha gikuha dag base na katong sa Basilan katong mista.
Google, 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 Google.
Mm.
Dako katong mista.
Pelikula, pelikula.
Apil ko adto.
Oh.
Apil ko adto.
Si Robin Padilla, Rustom Padilla, si Robinson, King Solomon, na ato.
Uy, Padilla.
That's all. Ame na kay kan baka simbahan.
Si Kirat, Robert Siman, ito mga mista ba?
<laughs> Inoke, inoke.
Ay!
Okay.
Apil si Konana.
Apil.
Si Buyet. Ninong Buyet.
Oh, apil na.
Apil may mo may nasing kitog. Mista!
Kamusta?
Hindi ko to siya sa P M A na nakapasar ba?
Mm.
Motong mo take na lagi siya.
Masay meaning? Pay me.
Gi gi Oh, mo na siya.
Philippine Martyrs Academy.
<laughs>
Nya kay gi kuha man to siya gi.
Ate wala na classmate ni.